Magandang umaga mga Lods. Ah, ito yun ang butas natin. Tandaan natin para sa ano lang tayo. Ah, sa taas, nasa twelve yan. twelve na butas. Sa gitna, ayun nahulog. Ah, apat. Ayan. Alternate hanggang sa baba, alternate yan. Kita nyo mga tusok. Yung mga pinambubutas natin. Ayan. Ayan po yung butas natin. Ayan po yung mga forma niya. Pag ganyan. Okay po. Ayan. Okay. Magandang hapon po mga Lods. Ito na po yung una naman bago natin na naman na gawa. Ito pang lima sa mga apat. Pang lima na to. Ayan ang testing. Siyempre, bago natin gawa ng frame, testing. Ayan. Ang pinainit ko na, testingin natin ang blower. Yung blower. Yung blower, lalakasan natin. Ayan. Ayan. Lakasan ko po dito. Ayan. Tingnan natin yung apoy. Gaano kalakas. Ayan. Ganda po ng apoy, oh. Blue na blue. Ayan. Ayan. Ito ang apoy niya. Maganda. Ito ng apoy, kalakas. So, diba? Ito yung blower. Control natin. Patay natin, patay natin. Ayan po yung apoy. Ayan. Ngayon, lalakasan ko. Ayan. Ganda ng apoy. Ayan. Okay. Panglima sa gagawin natin yan, panglima. Ayun pa yung reserba. Ayan.